Grabe mga bossing, sobrang layo na nilalakad namin. Kakapagod. Ito bitbit ko sa taas, lagayan to ng yung palay. Ah, hirap po. So ayan mga bossing, oh. Kung nakikita nyo, sobrang haba nito mga boss. Ito yung farm namin dito sa Atulong mga boss. Hindi naman sa pagmamayabang, pero lahat na nakikita nyo dyan mga boss, yun yung palayan namin mga bossing. Dito lang sa part na to sa Atulong, meron din sa iba, pero ito yung pinakamalaki. Kaya ang mangyayari mga boss, gagamit kami ng harvester. Kung napanood niyo yung iba kong video mga boss, mano-mano yun, tao talaga yun nagtatanggal ng mga to at ginagamitan ng blower. Panoorin niyo yung isa kong video mga boss. Pero ito sa sobrang haba, sa sobrang dami at laki, hindi siguro kakayanin mga boss. Kung kakayanin man, aabot ng ilang araw. Kaya harvester talaga yung the best para dito. Ayan mga boss, oh, sobrang dami, sobrang laki.